Hello mga ka um, amigo, amiga. Nandito ako sa loob ngayon nag ano sa drainage kay Barado ang nagreklamo si Jonathan na anak ni Nanay Marita na di daw siya makaligo, barado daw ang drainage. Kaya inaayos ko. Pati yung sa inodoro nila kasi madumi. Kailangan baguhin. Baguhin. Dito naman si
Baguhin talaga yan.
Plastic Man.
Pag hindi binabago yan, ay mawala.
Oo. Si Plastic Man yun.
Tapos wala.
Ito naman yung isa. Nagbabakbak din sa ano, ay para maayos yung mga kabit na tubo. Ang lalaki. Ditris ang kailangan. Dati kasi maliit, kaya laging nagbabara. Kailangan natin lakihan yung ano, pati butas o malaki. Simula dito, gilid. Hanggang dun sa gilid. Di bago. Ayan pa. Gamit ni Nanay Marita. Walang wala pa silang lagayan ng ano, mga damit. Kung sino man ang willing mag-donate ng mga lagayan ng damit. Pwede, pwede. Pa rin na ano, tigas tiktikin.
Sige yan. Oo nga, may pahalublock pa yun.
Ha?
Hollow pa.
Hollow blocks, may hollow blocks pa, tapos may ano pa. Bukod sa hollow blocks, may ano pa, may
Iwasan hindi, hindi na pwede tagalin to.
oo, so, sobrang tigas na eh.
Hindi mapaon yung ano, titi.
Ito, ito naman lababo, ayusin din yan. Kanya-kanya sila, kanya-kanya silang ano, kanya-kanya silang gawa. Kailangan kasi. Kailangan kasi. Yan pa ito, o bali apat yan. Apat na, ano, ito naman parte. Ito naman, ito naman dito, hollow blocks to dito. Parte. Tapos, ito naman dito yung labas ni Jonathan. Tsaka, gustong-gusto ni Jonathan ito dahil malapit sa kalsada. Malapit sa kalsada. Ayan. Sa kalsada.
Ang hirap kaya niyan mag, ano, mag, magbak. Oh. Ito pa yung mga dami, dami pang mga ano, yung panambak ko. Panambak ko. Kailangan, kailangan talaga ayusin talaga. Kasi para wala nang reklamo si Jonathan. Kasi hindi siya makaayos ng ligo eh. Ito naman bago. Papalit doon sa ano niya. Papalit doon sa inidoro. Bago naman. Bago. Bago, bago ikabit din yun. Para si Atan maliwanagan ang kanyang pag-iisip. Hindi na magulo. Laging magulo ang isip ni Jonathan. Kaya kailangan natin ayusin yung tinitirahan niya para magiging okay. Kapag isip-isip si Jonathan ng maayos. Pag mag-C R man siya doon, maayos, di ba? Kaligo na siya ng maayos dito dahil mawala ng bara. Barado kasi yung ano eh. Tumira si Jonathan barado kaya pinayos ko kaagad is kailangan kasi ayusin mga amigo-amiga. Diba? Sige na mga kamigo-kamiga, mamaya uli.